Ang counselor or a teacher who protects with grace, or mensahero na ipinangako at ipinadala ng Diyos, upang mag-gagabay sa bawat mananampalataya sa katotohanan. Sino nga ba ang mensahero na ipinadala ng Diyos sa panahon ng first coming at sa panahon natin ngayon, ang panahon ng second coming? Ito ang dapat mong malaman bilang mananampalataya, upang makamtan ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya naman sama-sama natin itong alamin, na gamit lamang ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Sino nga ba ang counselor or mensahero ng Diyos sa panahon ng first coming? Tignan natin ang nakapangako sa loob ng Biblia, basahin natin ang Isaiah chapter 9 verse 6, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala, at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Amen. Nalaman po natin na ang ipinangakong counselor or mensahero ng Diyos ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus, at basahin din natin ang sinasabi sa 1 John chapter 2 verse 1, "Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapagtanggol tayo sa Ama, si Jesu Cristo, na isang matuwid. Amen." Dito ay nalaman po natin na ang Panginoong Hesus ay dumating para sa mga mananampalataya na naghahangad ng kaligtasan, kaya naman ang salita na kanyang ipinapahayag ito ay nagmula sa Diyos, at siya ay nagsasalita sa pangalan ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter 14 verse 24, "Ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin. Ang salitang narinig ninyo ay hindi sa akin, kundi sa Ama na nagsugo sa akin. Amen." Dito ay nalaman po natin na ang Panginoong Hesus ay dumating sa ngalan ng Diyos Ama, at ito din ang sinasabi sa John chapter 5 verse 43, "Naparito ako sa pangalan ng aking Ama, subalit ayaw ninyo akong tanggapin. Kung may ibang pumarito sa kanyang sariling pangalan, ito'y inyong tatanggapin. Amen." Dito ay nalaman po natin na ang counselor or mensahero ng Diyos sa panahon ng first coming, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ngunit ipinangako ng Panginoong Hesus na siya magpapadala ng another counselor, na kung saan siya ang magtuturo sa atin ng daan tungo sa katotohanan at buhay na walang hanggan. Basahin natin ang ipinangako ng Panginoong Hesus, basahin natin ang John chapter 14 verse 16, "Dadalangin ako sa Ama, upang kayo'y bigyan niya ng isa pang tagapagtanggol na magiging kasama ninyo magpakailanman. Amen." At sinabi na ang counselor or mensahero na ito ay sasamahan ng banal na spirito ng katotohanan na nagmumula sa Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter 14 verse 17, "Siya ang espiritu ng katotohanan, na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan.
Ngunit nakikilala ninyo siya, sapagkat siya'y nasa inyo at siya'y mananatili sa inyo. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin na ang mensahero or counselor na ito ay tao, na ipinangako ng Diyos. At ang kanyang magiging trabaho ay gabayan tayo tungo sa katotohanan at siya ang magpapaalala sa atin ng lahat ng bagay na itinuro ng Panginoong Hesus. Basahin natin ang John chapter 14 verse 26. Ngunit ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Amen. At ano ang magiging trabaho ng mensahero ng Diyos? At paano natin siya makikilala? Sa panahon ng first coming, ang Panginoong Hesus ay dumating upang tuparin ang pangako ng Diyos sa Old Testament, at siya ay nagturo sa pamamagitan ng talinghaga. Sa pamamagitan nito, dito ay naitago ang secret of the kingdom of heaven. Ngunit kapag ang another counselor or mensahero na ipinangako ng Diyos, at dumating na, ang kanya namang magiging trabaho ay ipapaunawa niya sa atin ang mga bagay na talinghaga, sa pamamagitan ng testimony sa mga bagay na natupad at naging reality ng mga bagay na talinghaga, na itinuro ng Panginoong Hesus 2,000 years ago. Para ito ay maging malinaw, basahin natin ang sinasabi sa John chapter 16 verse 25. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng patalinhaga. Subalit darating ang panahong hindi na ako magsasalita sa inyo sa ganitong paraan. Tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Amen. Dito ay nalaman po natin na ipinangako ng Panginoong Hesus na darating ang panahon na hindi na siya magsasalita sa pamamagitan ng talinghaga, kundi tuwiran na niyang sasabihin ang tungkol sa Ama. At ito ang panahon na ipinangako ng Panginoong Hesus, kung saan mauunawaan na natin ang mga bagay na talinghaga sa pamamagitan ng mensahero na ipinangako niya na magpapaalala sa atin ng lahat ng bagay tungkol sa salita ng Diyos na siyang katotohanan. Kilala mo na ba ang mensahero na ipinangako ng Panginoong Hesus? Nais mo ba siyang makilala? Para atin itong malaman, sama-sama natin itong alamin na gamit lamang ang salita ng Diyos. Kaya naman muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you and God bless.